Ito yung kitchen dati. Yan. Hi! Tapos may isa pa ditong kwarto. Diyan. So, tatanggalin namin yung kwarto doon. Tapos ito, magiging kwarto ni Shay. Iyon, magiging kwarto ni Sean. Sasarado namin yung pintuan dyan. Tapos, ito yung magiging sala nila and kitchen. Tapos, ililipat namin yung pintuan na yan doon sa corner. Tapos, ito yung magiging CR nila. Yan. So, ipaparent namin to. Iaayos lang namin konting renovation. Papakita ko sa inyo after matapos. Magiging maganda to, promise. Hi guys! Welcome back, back, back to our channel! Sa place na to, dito ako unang nag-vlog. Dito ko ipinakita na nakalipat na kami ng place, na napagbili namin yung dati naming bahay. Tapos, ito yung inaakala nila na nire-rent namin. Ngayon, nakita nyo, ibang-iba na siya kasi nirenovate na namin siya. Natapos na siya ni-renovate. Ito yung place na nakaupo ako dati, yung lamesa namin dati. Ngayon, parang ito na yung magiging sala nila. Tapos, pwede nilang ilagay yung TV dito. Ayan. Dati, meron ditong fireplace. <clears throat> Yung pangpainit ng bahay. Ayan. Tinakpan namin, tapos nilagyan na lang namin siya ng konting design dyan. So, ang ganda! Ang ganda mag-picture dito. Actually, nakapag-picture na ako dyan at na-post ko na din. Yan. Gumanda siyang tignan. Tapos, yung window na to, wala pang mga curtains. Lalagyan pa lang namin. Tapos, ito yung sala dati. Yung place na to. Ayan, sala to dati. Tapos, nandito yung TV. Pero ngayon, kitchen na siya. Ayan, mini kitchen lang siya. Maliit lang. In-order namin tong kitchen na to sa IKEA or IKEA yung tawag dito sa amin. Yan lang siya. Napakasimple lang. Tapos white lang yung mga cabinet namin. Ganyan. Ayan siya. Pero wala pang mga laman dyan sa loob. Kasi ito na yung ipaparent namin. Yung inaakala dati na nirerentahan namin. Ito na yung ipaparent namin ngayon. Tumuloy lang kami dito nung nire-renovate yung sa itaas. Kasi naunang i-renovate yung itaas ng bahay. So, dito kami naka-stay dati. Ibang-iba na itsura niya. And yung amoy niya, amoy bago, amoy pintura, ganyan. Tapos, ito nga yung ref na binili namin dati nung lumipat kami dito. So, yan. Kasama na siya sa i-rent.
Hindi naman bigay, parang included na siya pag pinarent namin tong bahay na. Meron na din sila ditong lutuan, tapos may oven, tapos may dishwasher, yan, lababo, tapos yung mga cabinet lagayan ng baso, plato, etc. Kung ano-ano pa. Diba? Okay naman siya. Mini kitchen. Tapos yan yung dati namin. Tapos nilagay na lang dito yung mga dating gamit sa bahay. Ayan lang siya, diba? Super cute. One bedroom siya. Tapos yung kwarto naman, dati nandito yung pintuan niya sa side na yan. Ngayon nilipat namin doon. Kasi nga, para maging kitchen. Tara, pasok tayo sa kwarto. Maliit lang to. Dito kami natutulog ni Budate. Yan. White lang siya. Sobrang ano lang, sobrang clean lang niya. Tapos maglalagay lang siguro ng cabinet para sa damit. Tapos kama lang. Ganon. Double bed na kama lang. Ayan lang siya, diba? Pero matagal siya bago natapos na i-renovate kasi pinakapalan pa namin yung ganito. Kasi nga, pag winter pumapasok agad yung lamig. Yun. So, pinakapalan namin ng konti. Tapos, mga pintura, ganyan. Ayan, may mga ilaw na rin siya. Maganda siyang tignan ngayon. Grabe. Hindi ko na-imagine na gaganda ng ganito yung bahay na tinuluyan namin dati. Yung CR same. Wala kaming ginawa sa CR. Tara, pakita ko sa inyo yung CR. Yan. Hindi ni-renovate yung CR. So, same pa rin siya. Pinalitan lang namin siya ng eto, cabinet. Kasi yung dati parang salamin lang siya. Ayan, napipindot siyang ganyan. Tapos dito yung washing machine. Ayan. So, ayan lang. Tapos eto na yung pinaka-pasukan. Maliit lang siya. Dati, ano to, dalawang bedrooms. So, ginawa na lang namin na isang bedroom. Tapos, niliitan na lang yung space nila. Kasi, yung pangalawang bedroom naman nito, ginawa namin na kwarto naman ni Sean ngayon. Tapos, yung dating kitchen nito is kwarto naman ni Shay. So, yan. Natapos nang i-renovate to. Pinakita ko lang sa inyo, guys, kasi tuwan-tuwa ako dito na gumanda talaga siya ng todo. Di ba, Sean? Si Sean yung nagvi-video sa akin ngayon. Pakita ka siya, makikita si Sean sa... Ayan. <laughs> Si Sean. Hindi nyo lang makita yung labas ngayon kasi madilim. Madilim na sa labas. Tapos may mga snow na. Yung labas hindi namin siya binago. So, yun! And may magre-rent na rin ito. Kaya nagmadali na rin ako na i-vlog to, ipakita sa inyo kasi may titira na dito. So, hindi na kami makakapasok dito. Sa susunod naman na ipapakita ko sa inyo is yung part ng bahay na talaga namin. So, dito yung pinaka lusutan niya. Ayan, dyan. So, next time, ipapakita ko sa inyo and yeah! Quick tour lang sa dati namin tinira nung nire-renovate pa yung bahay namin. That's it, guys! Thank you for watching! Bye!